Okay, good morning, good morning. Maayong buntag kanatong tanan, no? Magandang umaga po sa lahat. And then uh, once again, maayong buntag sa tanang mga taga-probinsya, labi na gyud dinha sa atoang lugar sa Bukidnon. Ah, well, akong ipakita karon ninyo, nagkalingaw ta og luto uh, since wala pa gasugod ang trabaho. So, nagkauna kog vlog kay murag naa ni siya content trivia among giluto karon. Nagluto diay mi og kaning uh, primera klase gid nga tahong, no. Tahong gikan ni sa Cavite. Pakita na ko ninyo ha, kay nibukal naman lagi. Oh, ako nang gilunda ni siya na ni siya tanglad na apoy uh, luya. Mm. At saka naapoy ahos or bawang sa Tagalog. So nindot kay siya no mga higala oh, ni mo lagi pagbukal no. Ako ipakita sa inyo ha. Oh, tahong ni siya, tahong. Primera klase nga tahong ni siya gikan sa Cavite kay mao man ni known kay nga lugar sa Manila nga nindot gyud kay kung tahong lang ang isgutan no. Unya nasa tay gamay trivia kaning tahong nindot kay ni siya sa katong duna bitaw mga gihambi ng balatian sa panglawas sama sa dunay mga arthritis. Uh, epektibo kay ni siya basig na makaingon mo nga nagtiaw lang ko, pero sa katong nagduha-duha pwede po mo makaduaw sa mga YouTube channel din ano sa YouTube. Naay mga taga medical department din ang mga YouTube channel. Uh, sila mismo mo ay makapamatuod gyud aning akong giistorya karon no. Nga kaning tahong usa ni siya sa nindot kayo nga panglaban sa kadtong dunay mga gihambi na nga dunay mga sinyalis ipangbati nas mga kalutahan o mga joint pain o arthritis o mao kumon kay na akuan. Unya atong hugaw-hugawan po gamay dayon diri sa uh, kilid na atong sagbot diri atong isagol no. Uh, mga udlot ni siya sa galay kung sa Bisaya pa. Sa Tagalog, talbos ato ilunod. So bukod gana sa panglaban sa arthritis, aduna pud siya ay idugang nato nga uh, importante kay elemento sa atong panglawas kining gitawag og iron. No, dinhi nato na siya makuha sa udlot sa mga galay or talbos or mga dahon sa kamuti tops. Atong pakusgan og gamay no mga higala. Unya sa dili pa kong padayon sa unahan, human naman ako nig asin, so human na butang nato gamay ang Ajinomoto. Ang asin akong gibutangan ni siya og duha ka kutsara no. Kada igo-igo ra pud bubuto gid atong kidney, kaon nato. Nana human na ni siya. <laughs> Bitaw atong dungaga gamay pasiyaw ang atong vlog. Dili ta magseryoso maayo no mga higala. Okay, daghang salamat no. Ako ning upload sa YouTube. Pangano lang, pang-update sa di lang kay sa YouTube, sa ako pong Facebook page. Okay no, once again magandang umaga po sa inyong lahat. Maayong buntag sa tanan nato din ng mga kabarkadahan sa Bukidnon, particularmente din na sa Valencia City. And then din na sa tanang mga bakikibalaw sa Pinatilan. Oy, maayong buntag kaninyo ha, magandang umaga. Pakita ko? Sige. Allah, maayong buntag. O sige, yan. O, kita ko mukha ko. O, ganitong sitwasyon sa ano, ano namin dito, yung uh, dirty kitchen namin dito. Yan, magluluto tayo ngayon, umaga.